Vivamax actress na si Angeli Khang, sinampahan ng kaso.
Pakita ng mga malaswa sa Facebook, Santa Claus is coming to town. So
Nagsampa ng six counts na kasong kriminal ang grupo ng kapisanan ng social media broadcasters ng Pilipinas laban sa Vivamax actress na si Angeli Khang sa Pasay Prosecutor's Office nitong Martes lamang October ten. Nilabag kasi umano ng Vivamax actress na si Angeli Khang ang Cybercrime Prevention Act of two thousand twelve. Nang i-post ng aktres ang kanyang mga malalaswang video sa kanyang verified Facebook or social media account. Pahayag ng representative ng grupo, pinaninindigan ng kapisanan ng mga social media broadcasters that we are watchdog sa cyberspace ng Pilipinas, so hindi lang tayo nag-file nung kumakain ng icing, nung nagpapakita ng ex-toy, we file also sa mga sexy actress ng Vivamax. Paglilinaw pa ng grupo, ang kasong kanilang isinampa ay hindi tungkol sa Vivamax application, kung hindi sa social media account ng nasabing aktres.
Dagdag pang pahayag ng grupo, hindi tayo nag-file dahil sa Vivamax application, but pinost nila sa personal verified Facebook page account nila. Giit pa ng grupo, ang nasabing post ni Angeli Khang ay pwedeng makita agad ng mga menor de edad. Bukod kay Angeli Khang, sa susunod na linggo umano ay sasampahan din nila ng kaso ang iba pang Vivamax actress, kabilang na sina A J Raval, Ayanna Misola at Azay Acosta. Sa kasalukuyan, wala pang pahayag ang actress, at maging ang pamunuan ng Vivamax sa nasabing issue. Samantala, nauna nang ang kinasuhan ng nasabing grupo ang celebrity couple na sina Vice Ganda at Ion Perez, kaugnay sa pagsubo ng cake icing. Sumunod naman ay ang sikat na social media influencer na si Toni Fowler o Mommy Oni, dahil naman umano sa mga nilabas na malaswang video nitong M P L, at ito nga ngayon ang pinakabago ay ang Vivamax artist naman na si Angeli Khang.
Samantala, iba-iba naman ang mga naging opinyon ng mga netizens, ang iba ay sumang-ayon at ang iba naman ay hindi. Ayon sa ilan, bakit ang artist lang umano ang kinasuhan, dapat ang mismong Vivamax na, hindi yung tauhan lamang na sumusunod lang umano sa kanilang trabaho. Komento naman ng isang netizens, tama lang yan Cam, dahil marami talagang mga kabataan ang gumagamit ng Facebook, madali nila ma-access o makita ang mga ganyang malaswa na mga post o video. Aral na yan sa mga artist na dapat wag na nila i-promote sa kanilang verified account, para manghikayat ng mga viewers na di na kontrolado pati mga minor ay makakakita. Ayon naman sa komento ng isang netizens, masyado ng modern ang panahon ngayon, well maganda naman ang hangarin ng camp, sa ganyang kalakaran at hakbang ng camp, let's see na lang kung merong malaking improvement at pagbabago, good luck.